Hello guys, pamilyar ba kayo sa halaman ito? Ito yung tinatawag na oraro. Naglalaman po ito. Ngayon, nasa po ito siya. Lilipat po natin ito sa lupa para dumami ang lumaki ang laman. Ngayon, tatanim po ng ora. Ito po yung tinatawag na oraro. Ayan. Ayan po ang oraro. Itaas-taas ako. Ayan. Tatanim po tayo na ha, oraro. Yan lang po ang pagtanim ng oraro. Yan po ay naglalaman, lumalaman siya, masarap po ang laman niya na kulay puti. Galing pa po ito sa Bicol. Itong pantanim na itong oraro. Nilagay ko sa paso para dumami. Para ilipat ko sa lupa.
Yan. Kunin pa po natin yung isa. Yan. Guys. Ngayon, pararamihin po natin yan. Natanim ko na po, didiligan ko na lang po. Yan guys, ito na yung oraro. Masarap po yan oraro. Yan. Tinaman ko na po yung oraro.
Sa hindi nakakaalam ng lalo ng kabataan ngayon, ito po ang oraro. Tandaan nyo po ang dahon oraro. Masarap po yan. Maraming salamat po guys. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood at nagsasubscribe, like and share. Pakipindot na lang po ang notification bell para mapanood niyo po lahat ng aking videos. Love you po. Maraming salamat po. Sa sulok po kayo ng mundo. Sana po ay nasa butihing kalagayan. Love you po.